Sa gitna ng kaliwa't kanang kontrobersyang bumabalot sa showbiz, pinili ng aktres na si Chie Filomeno na kumapit sa katahimikan at protektahan ang kanyang kapayapaan. Nitong unang linggo ng Oktubre, naging laman ng balita ang pagsasapubliko ng hiwalayan nila ng aktor na si Jake Cuenca, isang balitang agad na umani ng matinding reaksyon mula sa mga tagahanga ng dalawa. Ngunit hindi pa man humuhupa ang usapan tungkol sa kanilang hiwalayan, may panibago na namang intriga ang pumutok na inuugnay si Chie sa aktres na si Sofia Andres. Anya, naapektuhan na raw ang kanyang pangalan at reputasyon dahil dito. Dahil sa patong-patong na spekulasyon, pinili ni Chie na magsalita ng direkta at buong tapang. Simula pa lang ng pagpasok ko sa industriya, alam ko ng parte ng pagiging artista ang paghusgahan ng iba, sa social media man o sa totoong buhay, panimula niya sa isang mahabang pahayag. Pero ulitin ko, yes, artista ako. Public figure ako. Pero hindi ako public property, mariing giit niya. Ipinunto ni Chie na kailangan niya itong ulit-ulitin dahil tila nakakalimutan ng iba ang respeto na nararapat sa bawat tao. Sa ngayon, ang tanging hangarin ko ay ipaliwanag ang katotohanan. Sa kanyang pagbalik-tanaw, ibinahagi niyang nagsimula lamang ang kanyang pangarap sa isang simpleng tahanan sa Kamuning. Cosplayer ako noon at nagmo-model para sa mga commercial simula eleven years old para lang may sariling baon. Hanggang sa natuto akong umarte, mag-perform at gumawa ng content online. Pagdating ko ng fifteen, ako na ang naging pangunahing sumusuporta sa pamilya ko, kwento niya. Para kay Chie, ang pagiging breadwinner ay hindi lamang responsibilidad, kundi isang bagay na ipinagmamalaki niya ng buong puso. Kaya naman bigat na bigat ang loob niya sa mga paratang na walang basehan. Masakit para sa akin at sa pamilya ko ang mga kwentong pilit nililikha. Marangal akong nagtatrabaho para sa mga taong mahal ko, dagdag pa niya. Hindi man niya idinetalye kung sino ang mga sangkot o ano mismo ang issue, malinaw ang layunin ni Chie, tapusin ang mga usapan sa paraang may respeto at dignidad. Nagpasalamat din siya sa mga taong patuloy na nagtitiwala sa kanya, mga brand, designers, at supporters na hindi bumibitaw. Sa huli, kahit hindi diretsong tinukoy ang dating relasyon, may pahiwatig si Chie na siya ay nagpapasalamat sa nakaraan at dahan-dahang bumabangon patungo sa bagong saya, malaya, matapang at higit na matatag.